Oh, wow. Magkano po ang kilo?
40 na lang po.
Ha?
40 na lang.
40, wow.
Matamis po. Bangkok po yan.
Oh, Bangkok po. Thailand, di ba?
<laughs>
Bakit? <laughs> Bangkok, Thailand eh.
Kaya nga po.
Ayan. Wow. Grabe ah. Bebe. Ito natikman na natin, di ba? No?
Ay, sais kami.
Uy, ayan na. Nandito na naman tayo sa San Marcelino. Shoutout sa mga taga San Marcelino, Zambales. Ano ba ang English ng San Marcelino? Tawag ko ay Marceline. <laughs> Ayan, ah, ang dami pong nagtitinda. Maganda yung saging nila. Tama-tama, wala tayong saging. So, makakabili tayo ng saging. At bibili tayo ng isda pa rin dito, mga Kafarmer. Ayan, marami tayong binibigyan eh. <laughs> Ayan. Si Billy wala pang pangihaw, bebe. Papakol. Baka magsisi ka, 100 lang doon. Pagdating dito, 120. Ha?
Malapit sa Subic.
Ah, okay. Medyo mahal ang galunggong nila doon, ha? 240. Yung yellow fin, ano din po. May kamahalan din.
240.
Oo, 240.
Dito tayo sa saging muna.
Ah, jackpot tayo. Uy, yung cooler mo yun, no? Oh, ginagamit ni ano, cooler.
Oo.
Ni Ate Tessa.
Pwede sa liyo.
<laughs> Ha? Gamit na gamit din yun, ano? Ayan, silipin muna natin yung mga paninda ng mga dito sa gilid, mga Kafarmer. Kasi dinaanan namin, umikot kami, nahirapan kami sa parking. Paikot. So, doon na lang po sa may kalsada. Strike anywhere, basta hindi naman nakakasagabal. Go lang ng go. Wala naman po dito nga, hindi naman to Manila na ito yung sasakyan mo. Oo, dito maluwag sa probinsya. Ayan. Oy, santol, ready na. Sarap sana maggata, kaya lang po, you need time. Kailangan natin ng panahon sa santol. Ay, ang ganda, grabe, Bangkok. Oh, wow. Magkano po ang kilo?
40 na lang po.
Ha?
40 na lang.
40, wow.
Matamis po. Bangkok po yan.
Oh, Bangkok po. Thailand, di ba?
<laughs>
Bakit? <laughs> Bangkok, Thailand eh.
Kaya nga po.
Oh. Gusto ko yung unang kagat, yung Nangangasim ka talaga ng gusto.
May tinda pa ate ko.
<laughs>
Sabi ko, hindi na mo mauubos yun.
Kaya ang kaya mo naman siya ate, masyado siyang ano yun.
Gusto ko santol yung gusto mong lunukin yung buto, yung nanggigigil ka.
Yan po siya yan. Oo.
Ah, oh.
<laughs> Natatakot nga ako eh.
Eh, di ba? Yung parang nanggigigil ka sa...
Eh, ba't nung bata po kami kaya? Manipis, nilulunok ko na talaga.
Yeah!
Nilulunok yan ng Oo, pag
Bata.
Yung parang gusto mong lunukin pa lang, di ba?
nung bata po tayo.
Manggigigil ka eh.
Nilulunok ko na yung maliit eh.
Kala ko ako lang nakakaramdam nun.
Lalo pag matamis na matamis.
Oh, matamis. Tas malaman, ano?
Oo.
Parang nakakagigil ba?
Nilulunok ko talaga. Manipis na manipis.
Masarap ito gulay. Nagugulay ba dito mga taga Zambales?
Ah, ako, nagugulay ako niyan.
Ginugulay din to. Mga Bicolano kasi.
Oo, Bicolano ko eh.
Ha? Sain?
Sa ano, Matnog.
Tataw ka pa magbicol.
Hindi, nakakaintindi lang konti.
Alin sa tataw. Ako, Bicolano.
Sa Matnog kami, Sorsogon.
At no, malapit sa ano na yan, di ba?
Ano kami? Tabaco. Albay. Dulo na yun eh. Patawid ka na ng Samar.
Waray na.
Oo.
Pawaray na.
Pa, Bisaya na.
Oo, doon ang tawiran ng ano, papuntang Leyte, di ba?
Ay, kami po, Bisaya, Leyte, si tatay ko.
Oo. Magkapatid ba kayo?
Hindi po. Taga doon lang po si tatay ko. Naalaya lang ng kulot. Kulot yung mama ko.
Ah. Kaya pala kulot ka rin.
Matamis nga lang.
Opo.
May puno kami ganyan.
<laughs>
Kulot po yung mama ko. Tapos si papa ko yung taga Leyte.
Matamis.
Eto, may lahi din. Ang lola niya, kulot din.
Lalabas sa apo.
Oo.
Opo.
Pero yung nanay ko, diga iba, sambal.
110 po.
Ayan, 110 bebe, oh. Oh, kabayad. Ah, iwan muna namin dito.
Sige po, sir.
Mabigat yan. Sana dagdagan mo pag ano, <laughs> hindi, joke lang. <laughs> Ayan.
Dalawa.
Bawasan niyo po.
Ah,
<laughs> Wala pa to, 65.
galing ano. So bali half kulot ka.
Opo, apat po. Marami na po kasing mga ano dito, waray na nagkalat dito po sa Zambales.
Ah, tagali ano.
Opo, tapos nakakapangasawa na sila ng taga dito, mga kulot. Kami na po yung product nila, finished product.
Pero ang ganda mo. Oh, di ba?
<laughs> Finished product na kami.
<laughs> Ayan, sige, thank you. Ayan po mga farmer. Talagang San Marcelino. Iiwan na lang natin kay ate yung magandang senyorita. Pwede mo namang iwan sa kanya yon. Senyorita. Ayan, oh, ganda. Ito, baby. This, oy, may kulay ano pa, oh. This one, oh. What is this, man?
Pang ano, pang...
This one, man. Laton, ah, ito masarap, oh.
Senyorita.
Wala bang senyora? Na senyorita lang. Senyorito. Tayo, ayaw kong hawakan, baka malaglag-laglag, ah.
Saan po dyan?
Eto, ano to? May buto to.
Wala.
Masarap.
Matamis din po.
Anong ano nito? Anong
Hinog na yan?
Dara-dara po sa Ilocano.
dara-dara? Pwede.
Hinog na?
Oo, gusto mo isang ano?
Hindi pa?
Tikman natin, isang ano. Pagkakataon mo na yan, makatikim ng ganyan saging. Ayan, oh. Dami din nilang tinda doon.
Ilang bukas hinog na to?
Senyorita. Tapos bili ka ng senyorita.
Pero ito hindi pa hinog.
Hinog na po eh.
Hinog na to?
Bili ka na isa. Ayan. Pa. Yung pala 300 ang kilo, ano. Kakaiba eh.
Magkano?
125.
125. Tapos, bili ka na isang ganito.
Ay, 125.
Mga bata, gusto to ni Rowan, ha?
Hindi po pala. 100 po pala isang kilo.
Ano? Ha?
100.
Oh. Dito, magkano kilo?
60 po.
Ano, gusto mo pa yan? Mahal ah.
Ngayon mo lang matitikman ka mo.
Oh, sa bagay.
Bali, 220 na lang po yun.
Oh. Tapos yun. Sipag ni kuya magbalat ah. Ay, ito, laki ng mangga oh. Uy, grabe ah. Bebe. Laki. Kasoy.
Kung marami ka kukunin, 20. Kukunin mo.
Ah, langka, hinog na. Malaki yung ano, kamote oh. Pagka araw ng palengke, ang dami po nagtitinda dito. Kano po yung kasoy? Ha? 130 ang kasoy. 130. Sarap yun ah. Buko oh. Ang oras na.
Sakit.
Magkano daw yung mangga, bebe?
Ha?
Magkano daw?
Magkano po kilo ng mangga? 40 ang kilo. 40. Talagang mahilig sa daanan na lang ito. Ah, 30 pesos yung isa. Oo, ayan. Ito na yung palengke nila. Maliit lang po ang ano nila. Actually, mas malaki siya sa San Antonio. Doon sa ano, may mga gulay pa dyan. Naku po, bibili pala kami ng bagoong. Naamoy ko.
Sarap po ba yan, ay? Ha?
Masarap ito, kaya lang hindi mo pa naubos yung isa.
Ano?
Taga, naumay ka na.
Ah, importante lasang saging. <laughs>
Ate man, basbasit. Bago ko na dahil.
Yan pala yon. Laki ng mangga nila, apple mango. Apple mango. May apple mango kasing amoy na amoy yung pagkagamot. Pero yung iba hindi naman. 40 ang kilo.
Mura dito.
Ha?
Magkano kasi bili natin doon?
Magkano ba doon?
Nakalimutan ko na eh. Pero mas, ano to ah.
Oh, mahal doon. Kalsada yun eh.
Kaya nga, sabi ko sa'yo, meron dito eh.
Oh. Iwan mo na lang doon kay ate. Eh, wala na siya mapaglagyan, no? Dito mo na lang. Kay kuya.
Ito, oh, may love.
Ah, may puso pa. Eh, sinulatan pa. At ganun.
Mahal yun.
Ah.
Ay.
Yan ang isasawsaw natin.
Hinog na to. Sarap yan.
Hindi ko mapisil. Sakit nung ano ko. Lang lakas.
Kaya timangga, manukan na ito.
Ah, si ate nakakuha ng malaki.
Awan.
Awan.
Awan. 79 po.
Baby, 79 lang.
79. Hoy!
Oh. Mura nga. Mura to. Mahal na bili namin doon sa kalsada. Ayan pa, oh.
79. 79.
Gawin nyo na pong 80.
80.
80. Para yun, oh. 20. Bebe, kunin mo na yung sukli. Ay, bigay niyo po sa kanya. Bebe, sukli. Mas marami kayo nagtitinda dito pagka araw ng palengke, no?
Diyan po sila nagpupusto.
Ah, ito. Sarado to. Ah, ayun. Iwan na namin. Wala ka na mapaglagyan. Kahit sa baba na lang, bebe. Sa baba na lang. Kahit sa baba na lang. Diyan. Iyaw. Sige.
Thank you.
Natin makalimutan. Di ka bibili ng bagoong?
Ay, oo, bagoong.
Diba magpapabili si Mama Beth? So, ayan mga ka-farmer. Grabe. Mura ng mangga. Ayan. Anong meron? Wow, pako. Meron din ditong kulot eh. Di ba? Dami din kulot dito. Ayan oh.
Pero ang palaya.
Alin? Ah.
Ba, kailangan mailagay mo agad yan?
Sa munggo. Di ba may munggo tayo bukas?
Ha? Oh, sa munggo, oo. Kulot.
Ako magluluto.
Ano ka, hindi.
Hmm?
Sigurado ka, ikaw magluluto, ah.
60. Wala pong maliit? 110. Isang maliit. Isang maliit. Ano po? Okra, sampu. Sa munggo ko na lang lalagay yung ibang kulitis na.
Oo, pwede din. Tsaka ano, yung aya, meron tayo doon. Dami aya.
Oh, 50.
Kamatis kaya? Ano? Saan? Nasaan? Ah. Baka dito meron din. Dito. Baka meron yan dito. Nasaan ba yung miso? Dito na, bili ka na dito. Saan? Ah, ito.
Ano po? Miso.
Magkano po?
20 lang po.
Ay, dito ko na lang po.
Sinigang sa miso. Ganda ng luya niya, oh. Lalaki. San Marcelino, mga Kafarmer. San Marcelino Public Market. Nandito tayo sa likod. So, yung kanilang gulay section ito. Oo. Di ka rin man masisiro. Ah, ding Ilocano. Parang ano yung... Hindi.
Bagay Zambales.
Zambales. Halitati kasi, di ba? Ayan. Diba? Naamoy ko yung kakanin ni ano. Ito yung kanilang ano, sarap dito. Oh. Ito yung malaki, oh. Sabi ko sa'yo, di ba? Oh.
Sir Daniel, bili ka?
<laughs> Lighter. Oh, sarap nun ah. Dito naman sa gilid. Sana yung parking. Ito yung kainan nila. Ah, dito na tayo abutin ng gutom ah. <laughs> May langka na ako nabili sa San Antonio. Langkang gata. Ayaw. Lumpia. Sariwang lumpia. Doon na tayo. Ah, doon na. Doon na. Ayan. So itong mahaba na to, kantin. Ayan, nakakainan. Op, liligo. Sana may isda tayo makitang murang masarap. Ito yung ano, bagoong.
Galing Bataan.
Yung isda niya. Oh, ayaw ng alima. Tanong mo kung bagay.
Ano na lang yun?
Magkano nga ito?
Bagoong.
Yung bangus eh.
Maliit masyado.
Inihiwa-hiwa ko yan. Kalahati lang sa ano, 40? 40 isang kilo?
Ilan? Isa lang?
Ang ano lang naman.
Oo. Pakbit.
Dito na.
Wala kang barya.
Wala. Wala na.
Ayan. Kami po ay babalik kasi ang dami ko na sanang napamili. Ayan, nakabili po tayo ng dalagang bukid para kay Papa Yam. Tapos nakabili din ako ng isang sungayan. Halos 1 kilo to. Ah, tapos papakol si Bebe. Kaya lang, itong aking bagong camera, mga farmer, ay hindi natin pakabisado. Hindi siya nag-on. So, ikutan natin kasi yung buong ikot po doon sa ano, hindi namin na hindi nakuha. Yung mga isda. Dami pa naman sana. Ayan. So ito papakol. Ano pa yon isa?
Si Kongkong.
Basta to yung pusit pa ni Kongkong. Ito papasalubungan ko siya ng pusit.
Bagoong.
Kailangan natin matabunan to ng ano ha. Mamaya, no yellow, bebe? We need to put ice. Ikot lang po tayo sandali. Baka makabili din tayo ng yelo dito. Sayang yung iikot oh. Ay, bale. Ikutan natin ulit natin. Kahit ang dami na napamili. <laughs> Ayan, di ko na on kanina. Bili din kami ng linupak dito kay nanay. Actually, hindi pala linupak. Ano daw yan, bebe? Hindi, yung binili mo, linupak ba o puto bumbong? Ano?
Puto bumbong. Pero, puto bumbong.
Gawa sa ano?
Parang siguro nakaship lang siya ng puto bumbong.
Oo.
Pero, ano siya,
Parang gusto kong dagdagan yung bisugo ko ah.
ayun yung parang mahaba. Baka masarap yun.
Natikman na natin sa ano yun. Oo. Ito, the best pa rin yan. Bisugo oh. Ah, meron na nga tayo. Tapos, papakol nila dito. Ayan. 160 ba ang kilo? Ayun. 160 ang kilo. Samaral. Magkano po samaral?
Samaral po, 300 po.
300 ba? Pwede ah. Thank you. Mura pa rin po dito sa may bandang Zambales. Yung sungayan, 350 ang kilo. Sobra ng isang kilo, binigay na lang ng 350. Ayan. Pugita, di ka nagtanong.
Fresh na, pag dito nila.
Ha? Ito natikman na natin, di ba? No?
Ay, sais na ganun.
Ah, salmon to. Salmon ano?
Tanggigi, lapu-lapu.
Ulo.
Diyan natatapay.
Kakatawaran sila. <laughs> Tapos dito ako nakabili ng, ito grabe, 550 maya-maya.
Uy, sana all. Ha? Pistat to na. Barbari makipista to nga kini Madamal.
240. Maya-maya 5.
Sa kilo.
Di pa nagbago presyo. <laughs> Joke lang. <laughs> 550 talaga, no?
550 lang talaga, sir.
Mahal, ano?
500 kasi ang kuha ko, sir.
Okay lang. Dito magkano?
240, sir.
240 pa rin pala, no? Galunggong, ayan. Ito mga dyan ako bumili. Yan ako nakabili kanina. Thank you. Bangus, good size. 180. Tapos yung ito, hito. Ano to, hito?
Opo, gusto niya po?
Ah, chop chop na.
Tilapia, sir, malalaki. Hito, sir.
Bangos, 180 bangos, malalaki.
180. Ano? Okay na? Ha? Dadaan pa ba tayo?
Wait pala yun.
Ah, kasi baka may yellow fin eh. Ano? Yan, daanan natin yung kanang kakanin. Dinaanan din namin kanina. Kaya lang, wala na yon. Linupak, di ka bibili? Na. Dito, oh. Ang sarap ng hiwa ni kuya eh. Dinudumog pa rin eh. Ayun, wala na. Nabili na yung linupak.
Ah, meron ka nagpabayad na. Mamaya. Huwag mo si ate mo.
Ayun, dami linupak dito.
10. Mga pula yellow, be. Ilan? Tatlo dito, sir, ha? Dalawa ito, kuya. Dalawang gabi. Kasapakit. Ay, kasapakit. Kasapakit ba ita? Takto mo na kapit nun. Tapos kape ka na. Okay lang, ha? Ah. Hey. Wala ito, mga.
Sige.
Ito bilihan ng... Saan ba bilihan ng yelo dito, tol?
Dito po sa kwan, tapat ng St. William.
Ah.
Yung mini grocery, parang mini grocery.
Eh, yung ano, yung bloke na kinakrash, wala dito.
Ay, meron dito sa Lucero naman.
Ah, doon pa.
Malikot pa yan eh. Pangalawang kanto, kanan ka. Pero madali na lang pag may ticket, tanungin mo na lang, may bukaro nila.
Ano ang binili mo?
Tutong bigas. Excuse po.
Ayan, oh.
Saglit lang po.
Mabenta si kuya.
Okay. Hoy, tumulong ka sa asawa mo.
Mag-antay ka, kararating ko.
Kararating mo pa lang, nakatayo ka na naman dyan. Ice cream mo na naman.
So, ayan, ito yung kakanin section nila dito. Busy ah. Busy ang kakanin section. Init ah.
Tatlo lang po nito.
Apo.
O, ito kasama mo.
Sobrang init. Paano to?
Okay lang.
Ano may kasama?
Ano pa po?
Ay, ito yung sa amin. Ito, kasama ba yan, bebe? Hindi. Ayan.
Kanino yan?
Ayan, lilo pa.
Magkaiba yan?
Ito, linopak tsaka yan.
Ito lang po sa inyo?
Opo. Ito, kasaba cake?
Opo.
Ayun, kaya pala mabenta.
Bale, 80 po. Ano pa po?
Ayan.
Mix po? Assorted?
Assorted. Ayun, naman.
Ay, may kanin pa? Ay, wala na. Mayroon pa doon? May kuha ng kalahati. Pero mamaya pa yon. Mga alas 3. Kay Uncle Juan, ang doon sa gumagawa ng bahay doon.
Ah, si Uncle.
Kay Uncle Arthur.
Magkano ba yan?
Juan lang, 650 lang. Kasi yung bilao kukunin naman eh. Doon lang naman, mag-birthday yata ng ako.
Kusi lang natin ko.
Worth 50 lang po ba? O sama ko pa itong isa?
Sama na. Gusto mo? Ayan.
Ah?
Ibigay ko lang yung
140 po.
Isang
Isang ganito pa po.
Ha?
30 po.
Sino?
Wait lang.
Ito, parang masarap.
Wala, sero?
Yan, ikutan din natin tong mga... Ay, aray. Meron ako dito nakitang sili, 20 pesos lang.
Ayan oh. Nasaan na kaya yun? Nawala ah. Ikot ko kanina, meron ako nakita eh. Nabili na.
Naging baka pang podium din
Nabili na.
Tapos,
Nabili na yung sili. <laughs> Hinawakan ko kanina. Ayan, okay na tayo, ano? Ah, sige tayo. Hinawakan ko na kanina yun eh. Sabi ko, lagay ko lang doon sa ano.
barangay.
Wala na nga. Oo. Sold na, sold. Dito po sa San Marcelino kasi na andito yung marami, malapit yung mga Aeta dito. Buko, ayaw mo? Hindi pa pwede.
Ano pag-aralan?
Wala na si nanay. Wala na si nanay. Oh. Okay na. So ayan. Ang araw po ng palengke dito ay Wednesday, Huwebes yata, mga farmer, ayan. Anong araw po kasi ang palengke dito? Huwebes ba?
Hindi po, Miyerkules po tsaka Sabado.
Ah, Miyerkules, Sabado, ayun. Gusto ko pa yung bisugo eh, oh. 340. 340 ang kilo eh. So ayan mga farmer, hanggang dito na lang po at maraming salamat at magandang buhay.